Yun guys, papasok na naman tayo. At mag-alas dose na. Tara, samahan niyo ako pumasok. Mag-bike lang tayo ngayon. At mag-alas dose na. Bali, walang overtime ngayon. Kaya alas dose pasok. Yan, tahimik na. Alas dose na kasi. Tamang bike lang. Yan, ganyan katahimik dito guys. Pagka hating gabi na. Wala nang ganong sasakyan. Malapit lang naman yung company. Mga three to five minutes lang yung ibabike mo. At yan guys, malapit tayo sa company. Konti na lang. Yan yung company namin. Malapit na tayo. Yan na siya guys. Yung company namin. At dahil walang O T, alas dose ang pasok. Yan, sa loob na, loob na tayo ng company guys. At trabaho muna tayo. Bali, bukas na ulit yan. Bukas na ang umaga. Trabaho muna. Yan guys, umaga na. At mag-alas sais na. Yan. Ulan na naman. At dito muna tayo pahinga. Ano? Ulan na naman. At take time lang, five minutes. Kaya konti. Kaya balik na naman sa trabaho. Ay, presko na naman.
Pack out natin, eight. eight pack out ko. Eh, dalawang oras pa.
Two hours later.
Yan, pauwi na tayo guys. At uulan. Limlim. Malakas-lakas tong ulan na to. Pag binuhos niya. And guys, bilisan ko ng konti. Baka abutan pa ako ng ulan. Oh, ang dilim. Lakas-lakas tong ulan. Aabutan pa ako. At buti umulan. Presko. Presko matulog mamaya. Yan yung river. Ilog. Ayan na, matik na. Ah, sa dorm na lang guys. Mamaya na lang. Matik na. Uy. <laughs> Yan, dorm na. Buti, di inabutan ng ulan. At yan, mag-isa ko na naman sa dorm. Dahil pang umaga sila. Sa ito?
Oo.
Kumain ka na, ha? Tapos matulog ka na, pagod ka eh.
Oo.
Yan guys, asikaso muna ako ng kakainin para makapaghugas na, tapos matutulog. Mamaya na lang. Kain muna ako. Yan guys, tapos na tayong kumain. At hihilamos na lang tayo. Grabe, malakas tong ulan na to. Ay, yan o, ang dilim. Panigurado, malakas tong ulan na to pag binuhos niya. Yan o. Sobrang dilim. At pahinga lang tayo tapos hugas na. Tsaka matutulog na rin. Pasok ulit mamayang gabi, alas dose ulit. May bagyo yata eh. Kaya panay ang ulan. Sa Pinas may bagyo eh. Dito may bagyo rin ata. Yan, lumalakas din ulan.
At hugas lang ako. Ako maghihilamos tapos doon na sa bed. Baka lumakas to. Doon na ako tatambay sa bed. Papahinga bago matulog. Ang dilim sa labas guys. Parang gabi. Oh. Sobrang dilim. Parang gabi na. Parang alas sais na ng hapon. Pero alas otso pa lang. Gawa ng ulan. Oh. Alam mo, alas sais na ng gabi. At maghihilamos pa lang ako. Malakas na rin yung ulan. Maya na lang. Yan, umulan na guys. Ang lakas. Tapos kumukulog pa. Yan, tapos na tayo, tapos na rin tayong maghilamos. Bali, maya matutulog na tayo. Pahinga lang tayong konti. At salamat nga pala ulit sa mga nanonood ng video ko. Sana hindi kayo nagsasawa. At sana mag-subscribe pa yung hindi pa nakasubscribe para umangat pa yung channel ko. At ang mga, mga video ko tungkol dito sa bansang Taiwan, tungkol sa trabaho ko. Sana ay dumami pa ang aking subscriber. At yun na nga, dito ko na tatapusan ng video vlog na to. Sana nag-enjoy kayo. Sa susunod na video vlog na lang ulit. Ingat lagi. God bless. Thank you.